Good evening guys. Kakaon-kaon na kami guys dito guys. Ayan ang among kaon-kaon na punan guys.
Sobrang dark naman pa.
Yan. Mas malinaw pag ganito mo kasi pasilaw mo.
Saan na?
Kompleto na may kutsara.
Mas clear pag ganito.
Mm-mm.
Ano to?
Dark.
Ayan
Yan.
Para siyang, para siyang beef bulgogi.
guys, kaon na. Let's eat. Eat na eat.
Sila ba? Sa
Sila.
Oh.
Sila kayo mo. Kaya mo, May.
Nakatira.
Kaya mo na.
Nakatira dito, ano na.
Kain, kain.
Kain tayo guys. Alisin mo natin ito.
Super.
Katinang.
Sabaw, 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 sabaw.
Service, service, service.
Sabaw, sabaw. Mga guys.
Mm-hmm.
Mm.
Sabaw, sabaw.
Mm.
Ako na, ako na, ako na.
So, guys.
Wala yung malaking baso.
Ano?
O yung ano nak, yung ano dyan, yung
Baka eh.
Parang wala eh.
Aqua Plus, yung, yung brown.
Sige, okay na. Ano to? Dala mo to, Mark?
Hindi.
Niluto ni mama mo, kasama sa baka, nagbawas.
Hindi pa kasi matigas ang baka.
Ito malambot.
Ito lang.
Tigas na.
Matigas lalo. Hindi napakuluan.
Oh, it's baka.
Ito may chicken dito na. Ang tigas.
Mm.
No?
Ay, ay.
Hmm?
Nanlalaban.
Dalawang oras pa na kuluan. Dapat na pressure cooker eh.
Hmm.
Ay, hindi.
Kinuha ko na.
Dapat pressure. Dapat pressure guys, para di kami ma-pressure. Pag nguya. Sila ako.
Diba?
Walang nga sa akin. Joke lang.
Mm.
Mm.
Pero dapat magano lang ng sabaw sa baso.
Ubas mo na yan, ha?
Wala.
Wala?
Huwag na.
Meron yan.
Huwag na baso eh. <laughs>
Ito. Hmm.
Hindi siguro baso na si Pat mo, hindi na nila baba.
Wow.
Tumat din.
Hindi, ano boses mo dun?
Yung baso parang
Magdala kayo ng baso sa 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 yung baso.
kwarto nila.
Kain tayo mga idol. Hmm. Bom. Madam Pati. Thank you for watching, madam.
Thank you for watching, madam.
Nag-iba na yung ano niya. Thank you for watching, Madam Pati. Kain tayo.
Tigas?
Miso sa inyo, miso.
So,
Hi, Madam Patty!
Basta madam, kain tayo madam.
Kaon, ah.
Di na tayo nagkakadalawan sa live natin.
Minyapon.
Hmm.
Ano ulam? Adobong manok. Beef tapa. Nilagang baka.
Hala.
Kinilaw na yellowfin.
Saksak sinagol.
Yung madam daming ulam. Kain tayo, madam.
Hala. Galit naman kami.
Wow, yummy. <laughs> Oo nga.
May kilaw rin.
Yummy daw pag walang iba.
Mukhang yummy pero kailangan mo makipaglaban.
Tapos, with matching ano, Mountain Dew. Not Mountain Dew, Mountain Dew pala. Madam Pati, kain tayo.
Anong baka ba ang lamot?
Tagal ka na hindi nag-live. Ah, tagal ka na. Ako, matagal ko nga eh. Kailan na nag-start? Ito kasi kita-kita ko talaga ng matanda. Kaso lang pagilitan, napilitan na ako. Gusto kong bumili. Sana ako bibili. Kung kailan nga, inabangan ko, papangit ng ano talaga. Na Manila. Yung baka.
Wala ba?
Ang tigas.
Gulang.
Hindi pa malaglag na. Wala pang five minutes.
Ang aeroplano.
Dinampot agad ni Mark.
May gulay na lang.
Maya, mag-renew ako sa membership natin. Sige, madam. Ako din, madam.
Wow.
Automatic yan. Kasi madam, talaga nagre-renew yan. Automatic yan sa...
Salamat, madam. Kaunta.
Kain, madam. Kain. Hmm. Parang nila, baka. So.
Sarap sana sabaw eh, no?
Sabaw na lang yung kanin ko.
Hmm. Hmm. Baka. Dapat, ano natin.
Sarap sana yun, oh. Naninipa din eh.
Pressure cooker.
Naninipa din ang ahang.
Ito mga ma?
Tigas lang. Ito, siyempre, nilagyan mo si, lagyan ng susi.
Pwede ito sa nilaga eh.
Palaman.
Ngiyain na ito, Mark. Ngiyain. Hmm.
Di.
Yummy.
Chat.
Thank you for watching.
Chat.
Hmm. Madam Pati. Hmm.
Kain na.
Wow, thank you sa two million viewers.
three million viewers, maraming salamat.
Ano ba yung sa baka pa na malambot? Mulon? Oh, ano? Moron? Marlon? Eh?
Ano, tenderloin.
Basta baka matigas.
Hindi, yan yung part na malambot.
Gusto niyo malambot? Patatas at itong gulay.
<laughs>
Sure ako na malambot yan.
Sa bulalo, malambot din yun, di ba?
Hindi, bulalo matigas.
Yung bulalo nga matigas.
Ah, kasi yung iba malambot yung sa pressure cooker.
Mm.
No?
Hmm, Sir Eman, kain tayo, sir. <laughs> Sir Eman Balmes.
Ha?
<laughs>
Sir, kain.
Kaya man, kain!
Hmm.
Kain, sir!
Sir Eman, sir, oh. Kain tayo, sir.
Kain!
Huwag mo ipakita yung su- tali pa.
Ha?
<laughs> Ilang ba na yan, guys?
<laughs>
Huwag niyo isipin may magpapakain dito.
Kain tayo, sir.
Kain!
Meron kaming kinilaw na yellow pin. Meron kami adobong manok.
Ang sabi niya?
Pa-order order ka na, sir, ng ano, negosyo ni Maymay.
Hmm?
Hello, Mai. <laughs>
Hi! Kumusta?
At saka may beef tapa, at saka nilagang baka. Kain, sir. Tama-tama yung sabaw dahil uh, malamig. Malamig ang panahon.
Kumusta?
Kumusta raw? Long time no see.
Long time very no see.
Ah, kain tayo, sir.
Parang isang buwan ko na siyang hindi nakikita.
Mag-dinner ka na dyan.
Mm.
Isang buwan na ba?
Ikaw?
Mm.
Mm-hmm.
Hindi kasi nang bum...
August five.
Hindi ko matandaan yung bumalik ako, di ba? August five ba yun?
Mm.
Hindi ko sure kung ano, kung, na, kung nakita ko ba siya.
August five, September five. Mm. Dalawang buwan na sa ano, October five. Sa kalahati na.
October five.
Mm. Hindi, August five. Buti pa ako natandaan ko kaya si Maymay. <laughs> Nag-ulit. Hindi na alam.
Hindi ko na alam anong date eh.
Oo nga. Nung tanong, anong araw na ba ngayon? <laughs>
Mm.
Ito.
Kain, Sir Eman!
Kain mga idol.
Kain, Lodi.
Hmm.
Ako.
Hmm.
Hindi ka nang mamaya. Parang hindi nababawasan sa bibig ko.
Sarap na nga eh, no?
Mm.
Pumapalo yung anghang eh.
Tigas.
Akala ko bumabalo yung
Hindi naman pwedeng sipsipin mo lang yung karne.
baka matigas. Nasobrahan sa pressure cooker.
Kana nga na sobra na rin.
Pag na sa bahay.
Pag ang baka pala pressure cooker mo masobraan ng kulo. Kukunat.
Yung may pa, ano pa, maubos mo yung ano, premyo ng bulalo.
Mm.
Grabe no, ang lambot-lambot nun, mabilis ang ganap eh, no?
Mm. Kaya nga.
Yung tatlong libo ba yung dalawang libo?
Mm-hmm.
Alin?
Pagka yung ano,
Wala kung anong
Bulalo, kanin, tas soft drinks.
kailangan ubu ubusin mo yung ano.
Ba yan? Kanin soft drinks?
Parang dalawang libo lang yun.
Mm-hmm.
Dalawang libo with sebo.
Mm. Hindi daw masarap. Nag nabasa ang comment, hindi man daw masarap.
Ay, hindi masarap. Walang lasa yung ano.
Ano yun?
Kasi, kasi
Yung,
Makuha mo rin dalawang libo.
timplahan mo kasi dapat yun, di ba din, no?
oh, yung mahalaga may kuha ng pera. Yung ano kasi, sabi ito yung sabaw daw, halatang ano, isang malabnaw. Ano tawag doon?
Ang sarap.
Maraming tubig, gano'n.
Yung watery.
Hmm. Ang sarap ng kain guys.
Hindi pala to ano.